Si Attorney Panelo kasi yung isa sa mga nag-confirm na pupunta raw po si former president. Tapos, with the cancellation of the hearing, may mga posts po kasi online saying na baka naduwag daw yung Quadcom.
<laughs> Alam mo, unang-una, hindi naman si Attorney Panelo inimbitahan <laughs> namin eh. Di ba? It was the former president ng aming inimbitahan. And we were informed that the lawyer or the counsel of the former president, where we also received letters from the law office of Attorney Delgra. Yun lang ho hinihintay namin eh na ano eh, na information. So kung social media eh wala akong pupunta. Kung nagtatawag kayo ng mga vloggers eh parang disrespect yan sa atin dito sa sistema ng ating imbitasyon. Do not invite in the social media. Kung gusto nyo, sumagot kayo, sulatan nyo kami. 'Di ba? Sulatan nyo kami kung kayo ay pupunta. Hindi yung sa social media kayo magsasalita. Of course, we appreciate the fact that pupunta ang ating dating Pangulo dahil yun naman po ang request ng ating mga kasamahan sa Quadcom, no? Na magkaroon ng talakayan, magkaroon ng palitan ng idea tungkol dito sa usapin sa EJK at usapin sa drugs, no? Na kung saan ay centerpiece ng kampanya ng ating dating administrasyon. Kaya nga gusto sana nating marinig mismo mula sa ating dating Pangulo kung ano yung mga kasagutan na kanyang ibibigay dun sa mga tanong na pinaghandaan ng ating mga Quadcom members. So wag po nating ano, I noticed also that there are several comments from the vloggers of I don't know which camp is that, no, saying na wala pong <laughs> naduduwag dito. O, ganito ho, para ho malinaw. Sa 21 meron kaming hearing. Yan ho, punta ho tayo dito. Pagkatapos ng 21, let us know kung kailan kayo pwede. Because we will schedule another Quadcom hearing on the date convenient for you, on the date na gusto ninyo, para ho eh, mailatag natin ng maayos ang ating imbitasyon.
And reminder also as well, Mr. Chairman, as what Chairman Chua mentioned a while ago, that there is a 3-day ruling that are being followed by the committee. So, kailangan po ma-inform din po kami officially. Wag po sana sa social media para at least lahat. Kasi pag social media, you can always deny it, eh, di ba? Pwede kang hindi pumunta, tapos sasabihin, hindi naman formal yon. But of course, kapag ginawa po nating official ang lahat, then ano yan, resibo po yan. So I hope that prior to November 21 hearing, somebody or the lawyer of the former president will write the committee for his attendance. Maraming salamat po.
Sir, Clarification lang. At this point in time, walang natatanggap na kahit written or digital communication from the camp of former President Duterte na dadalo sana dapat sila bukas?
Wala po kami natatanggap hanggang sa ngayon. Ang nakikita lang namin yung mga vloggers. Oh. So, hindi ho namin pinakikinggan yung mga vloggers kasi wala naman nung sinabing tama yan, kundi tirahin lang itong si Dan Fernandez eh. Oh, <laughs> kaya yun ho ang aming ano, yun ho ang aming ano. We wrote to them, inviting them. Then we also gave them a notice of cancellation via email, via Viber text messages, and all other forms of communication. Yun lang ho ang hinihintay namin kung meron hong letter sa amin. Wala ho kami natatanggap. At dahil nga po nung Monday pa, bago po sinabing pupunta si former president sa hearing, eh sinabi ho yun, no, na-cancel na namin eh. Eh, di ba? Na-cancel na ho, bigla hong nasabing pupunta. Eh, hindi naman ho ganun ang proseso. Di ba? Ang proseso, may imbitasyon kami at hinihintay namin yung reply. But even prior to the reply to our invitation, ay na-cancel na po namin. Kasi nga po, sa nabanggit kong rason kanina kung bakit po namin kinancel.